Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa ika-18 ng Marso, 2025. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang natatanging enerhiya na puno ng pagmumuni-muni at pagbabago para sa iyo, mahal na Cancer. Bilang isang Cancer, likas sa iyo ang pagiging malalim mag-isip, mapagmahal sa tahanan, at may malakas na ugnayan sa iyong mga alaala. Isa ka sa mga taong nakakahanap ng ginhawa sa pagbalik-tanaw sa mga nakaraan, mga alaala ng masasayang tagpo, mga pangarap na nabuo, at mga mahal sa buhay na palaging laman ng iyong puso. Subalit ngayong araw, hinihikayat ka ng mga bituin na pag-isipan kung paano ang mga damdamin ng pagsisisi o guilt ay maaaring tahimik na nakakaapekto sa iyong kasalukuyan at hinaharap. Ang mga alaala ay bahagi ng ating pagkatao at mahalaga itong pahalagahan. Subalit kung ikaw ay nakakulong sa mga pagsisisi ng nakaraan, maaaring ito ay humahadlang sa iyo upang makita ang mga oportunidad na naghihintay sa iyo sa kasalukuyan. Maaaring may mga pagkakataon na pakiramdam mo ay nagkulang ka o may mga desisyong ginawa na hindi mo pa rin matanggap. Sa halip na hayaang lamunin ka ng mga damdaming ito, tanggapin mo na lamang na bahagi ito ng iyong paglalakbay. Ang bawat pagkakamali, kalungkutan, o kabiguan ay may dalang aral na maaari mong gamitin upang maging mas matatag at mas maalam sa mga susunod na hakbang sa iyong buhay. Ngayong araw, pagnilayan mo kung paano mo maaaring palayain ang iyong sarili mula sa bigat ng mga ito. Alalahanin na may kakayahan kang magsimula muli anumang oras, hindi kailanman huli para sa pagbabago at pagbangon. Habang lumilipas ang mga oras ng araw na ito, pinapaalalahanan ka ng mga bituin na maging mapagmatyag sa mga bagay na maaaring makagambala sa iyong katahimikan. Maaaring may mga sitwasyon o tao na magdadala ng tensyon sa iyong paligid, kaya mahalagang maging maingat sa iyong mga kilos at desisyon. Tandaan na bilang isang Cancer, likas kang may matalas na pakiramdam at madalas ay nararamdaman mo na kung mayroong hindi tama bago pa man ito mangyari. Gamitin mo ang iyong likas na intuisyon upang makaiwas sa mga sitwasyong maaaring magdala ng stress o negatibong enerhiya.
Sa pamamagitan ng pagiging mapanuri, magagawa mong panatilihin ang balanse sa iyong emosyonal na estado at protektahan ang iyong sarili mula sa mga bagay na maaaring makasama sa iyong kapayapaan. Ang enerhiya ng buwan na kasalukuyang nasa ilalim ng Scorpio ay magdadala rin ng matinding pagnanais para sa katahimikan at pag-iisa. Maaari mong madama na mas gugustuhin mong lumayo muna sa mga tao upang makahanap ng kapayapaan sa sarili mong mundo. Kung ito ang iyong nararamdaman, hayaan mong sundin ang iyong pangangailangan para sa katahimikan. Ang oras na ilalaan mo sa pagninilay, pag-iisa, at pagharap sa iyong mga saloobin ay makakatulong upang mabigyang linaw ang iyong isipan. Sa mga sandaling ito ng pananahimik, maaari mong matuklasan ang mga kasagutan sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Ito rin ay isang pagkakataon upang pagtuunan ng pansin ang iyong mga personal na pangarap, mga adhikain sa buhay, at mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Habang lumilipas ang araw, tandaan na ikaw ay likas na may pambihirang pagkamalikhain at matalas na pakiramdam. Ito ay isang magandang pagkakataon upang galugarin ang iyong mga ideya at damdamin ng walang pag-aalinlangan. Huwag kang matakot na ipahayag ang iyong sarili sa paraang komportable ka, maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsusulat, paglikha ng sining, o simpleng pagninilay sa iyong mga pangarap at layunin. Sa pamamagitan ng pagyakap sa iyong emosyonal na lalim, ikaw ay makakabuo ng isang ligtas na espasyo kung saan maaari mong buuin at pagyamanin ang mga koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay puti at lunti. Ang puti ay sumasagisag sa kaliwanagan ng isipan, kapayapaan, at panibagong simula. Ito ay isang paalala na sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong mga nakaraan at pagpapatawad sa sarili, ikaw ay magbubukas ng daan para sa mas magaan at positibong hinaharap. Samantalang ang lunti ay nagdadala ng enerhiya ng paghilom, kasaganaan, at kasariwaan. Ito ay naglalaman ng mensahe na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang magsimula muli, upang magtanim ng bagong pag-asa at muling bumuo ng mga pangarap na minsan mong isinantabi. Ang iyong mga maswerteng numero para sa araw na ito ay 5, 11, at 23. Ang 5 ay sumasalamin sa pagbabago at kalayaan, isang paalala na ikaw ay may kakayahang lumikha ng mga pagbabago sa iyong buhay kung magpapasya kang maging bukas sa mga bagong posibilidad. Ang 11 ay isang numero ng kaliwanagan at espiritual na paggising, ito ay nagsasabi sa iyo na ikaw ay nasa tamang landas at kailangan mo lamang magtiwala sa iyong sarili upang makita ang direksyon na nais mong tahakin.
Samantalang ang 23 ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at katuparan, ito ay isang paalala na anuman ang iyong pinagdaraanan ngayon, may darating na magandang bunga sa iyong mga pagsisikap. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras upang magsulat ng iyong mga saloobin sa isang journal. Sa pamamagitan ng pagsusulat, magagawa mong ilabas ang mga damdamin na matagal nang bumibigat sa iyong puso. Ang pagninilay sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo, nagpapakaba, o nagbibigay ng inspirasyon ay makakatulong upang linawin ang iyong direksyon sa buhay. Sa pagsusulat, makikita mo kung paano mo nais na isakatuparan ang iyong mga pangarap at kung anong mga hakbang ang maaari mong gawin upang makamit ang mga ito. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin mong ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong iniisip. Ang iyong kakayahang magmahal ng tapat, magbigay ng pag-unawa sa iba, at patuloy na lumaban sa kabila ng mga pagsubok ay mga katangiang nagtatangi sa iyo. Anuman ang iyong pinagdaraanan, may pag-asa pa ring naghihintay sa hinaharap. Magtiwala ka sa iyong sarili, magpatawad sa mga bagay na bumabagabag sa iyo, at yakapin mo ang bawat araw bilang bagong simula na puno ng pag-asa, paghilom, at pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.